So, bakit naisip nyo na yung likod ng baboy ang gagawin yung chicharon?
Yan po kasi yung pinaka the best part o yan po yung madali siyang palutungin. Yan po yung parte na talaga makikita mo yung kumpleto na may taba at merong laman.
So, kasi manipis na yun sa likod, no? So, ang ibig sabihin, yung taba niya hindi singkapal ng taba sa tiyan, kagaya ng tiyan ko.
Apo. Hindi po, yes po, hindi po sobrang kapal. Apo.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs>
Wow. So sa Batangas po ba, ilan yung nagbebenta ng pupor chicharon?
Marami na po. Marami na po dito.
Marami.
Opo, yes po. Halos sa iba't ibang barangay, meron na po kayo makikitang tinda ng pupor o ba chicharon.
Okay, kailan mo ba binuksan yung negosyo na yan?
Bali kong nag-start ako is September ng 2020. So pandemic po 'yun. Ayun nga, so nagkaroon nga tayo ng pandemic. May work pa po ako noon eh. So nangyari po, nagkaroon po ng limitation yung pagpasok namin kasi dahil nga po ng virus. So nag-isip po ako ng sideline na papagkakitaan. So yun nga po, demand po dito sa Batangas City yung chicharon o yung pupor. So, pero hindi pa po kami nag-try noon na lutuin. Ang nangyari po noon is hilaw pa lang o raw materials. So kami po yung nagsusupply sa mga tindahan ng lomi, pansit. Kasi siya po yung ginagamit na pan-toppings.
Oh!
Oo, totoo yan.
Apo, yes po.
Sa mga lomi, oo nga.
Yes po, doon po muna nag-start. So sa nangyari pong yon, hindi naman po maiiwasan na magkakaroon po ang baboy o balat ng baboy ng pasa.
Ah.
May pasa po siya. So, nahihiya naman po kaming i-distribute sa mga customer na ganun yung itsura. So, nangyari naman po noon, hanggang sa nakakaipon na ako ng almost 10 kilos na may pasa. Pero hindi naman siya totally talagang reject. Okay pa naman siya. So, sabi ko, aanhin natin to. Sayang naman, eh, almost 10 kilos na. Try natin magluto ngayon. So yun, pinag-aralan po namin na magluto po ng chicharon, trial and error nangyari. So, unang try po namin, pinatikim po namin sa aming mga relatives, kaibigan. Ayun, okay naman daw po yung lasa, may lutong, meron din pong kunat. Kasi nga po, babago pa lang po kami nag-i-start noon. Hanggang sa pinag-aralan ko na po ng pinag-aralan. Hanggang ngayon po, pinag-aaralan ko pa rin po talaga. So awa naman po ng Diyos, ayun, na nakuha naman po namin yung tamang proseso ng pagluluto.
Mhm. So, at paano po yung, kasi etong new segment natin is Pro P Inspired. So, gusto po nating malaman ng Pro P netizen natin yung naging journey natin, paano tayo naging ganito ka-successful ngayon. From promodizer, nahanap yung puso sa pagbebenta, paano po tayo nakarating dito ngayon sa success natin?
Ayun po, ma'am. Bali, naging batayan ko lang sa buhay po is yun nga po, put God first, always. Yan po ang ano ko po sa buhay. Then, hard work. Then yun po, lagi pong inspirasyon ko talaga dyan is yung aking pamilya, lalo na po yung aking mga anak. At saka po, yun nga po, failure, kasama po yan sa buhay. Pag wala pong tao na hindi dumaan sa failure na naging successful. Pooper's Choice located at Sitio The Hope, Barangay Libjo, Batangas City. Yan, dyan din po matatagpuan yung aming store. Then, yan, may contact number po kami. Yan, 0977-364-6504. At ako mismo ang makakausap ninyo. And sa
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.